Okay, day 4, day 4.
Day 4, Lord, kami po going to, ano na po, sa Victoria. Salamat po, Lord. Kami po, na-enjoy po namin po dito yung 3 days namin pagbabakasyon. Grabe po ang ginawa ng Panginoon. Yung pabor, yung protection, nakakitang-kita po namin, Panginoon, kung paano yung provision sa aming buhay. Lalo po sa aming food. Ay, grabe po. Hindi po namin maubos. Ganun talaga mga anak ng Diyos na sa kailan pa man ay hindi po pinagkulang ng Panginoon.
Talagang nag-uumapaw.
Bagamat meron pong mga pangyayaring hindi mo maiasahan, katulad sa pagtulog ni may tuko, eh, sa ako naman po hindi ko nararamdaman yung tuko dahil nauna pa akong tumilaok sa tuko. Okay po, salamat po. Day 4 na, may iba na naman gagawin ng Diyos sa Victoria. Salamat po, Panginoon. Sa iyo lang lahat ang kapurihan.
Yes. Yes.
Ayan ang ilagay mo na po eh. Babalikan natin.
Kalimutan nyo lang lahat, wag lang yan.
Ito doon, pwede sa singit ko. Yan, sa ilalim. Dito po. Diyan, oh.
Kalimutan lang lahat, wag lang yan. Alin, pre? Yung pinag-iipon ng mga
Ano na? Pare, ano yung green mo na bag?
Pare, ang green. Oh, mare.
Para ilagay na yan kagad yan. <laughs>
Yun po.
Oh, yun.
Magkano muna tayo ng space ng timba dyan? Yung timba kito ng isda eh. Dito na.
Pagsakay.
Di, para sa kanya ka pa.
Ay, palakpak din pag-asakay ni Gob.
Reminder lang yun, reminder.
<laughs> Reminder, reminder.
Sasaya natin.
Oh, yan.
Sumakay na upo na ako.
Ay, may panlaban na ako.
Ba, dadaan tayong derby? Kaya ito nga, anong entry name? Barko.
Pagsara ng pinto.
Entry name, Barko.
Oy, stop mo dyan. Magte-thank you tayo kay Ate Nalin.
Ano po?
Bye-bye, Ate Nalin.
Thank you po.
Uy!
Tuloy na po kami.
Bye-bye, Ate Nalin.
Thank you.
Thank you.
Pati yung may hawak ng manok din.
Humabol pa siya.
Ahon ng motor nila.
Oh, ang galing. Malapit na tayo.
Layo pa. Wala rito.
Ah, malayo pa po?
Layo pa.
Mga 8 kilometro pa.
Ha?
16 minutes daw. 16.
16 na lang. Malapit lang.
16 minutes na lang daw.
16 minutes na 80 ang takbo. <laughs>
Kasi, punta kami sabi, wala na ba ito katapusan? <laughs>
Parang doon sa Bicol eh.
Sabi nga, yung sa Bicol, yung sa may ano, mula sa Tagkawayan hanggang ano, Sipocot.
15 minutes lang daw eh. Isang oras na, di pa nakakarating.
Sabi ni Pastor Alex, habang dumadaan ako rito sa kalsada ito, lalo nadadagdagan.
Okay guys, nandito na kami sa
Mr. Vlogger.
Ano, Tagbungan?
Baco,
Tagbungan.
Tagbungan. So, andito na kami sa aming destination na ilog or batis, Bukal.
Ang init, ang init. Pinalo ko sa ilalim, mainit pa.
Ayan na.
Noel, yung bag natin malaki.
Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Baco, dito sa Tagbungan, Bukal. Ito yung mga man-made na parang pool na ginawa nila na ang tubig nanggagaling sa mismong bundok. Ayan, dito yung isa sa pinuntahan ni Kamangyan, kaya tingnan natin. Ayan, guys. Tara guys, punta na tayo doon.
Yan guys, meron pa silang mga pizza. Pwede tayong umorder ng pizza sa kanila.
Lima tayo. Lima tayong senior. Kami ni Bishop, tatlo tayo. Kuya Leo, Kuya Leo.
O maagos na water?
Pagbaba niyo po dyan, kayo na po ang pipili simula po dito sa baba hanggang doon po sa may taas.
Ay, Noel, yung wallet ko na sa'yo. Ay, yung...
Wow!
Kasi dinadayo na.
Oh, si ano? Si Kamangyan.
Oo, ito nga yun.
Ito. Yung nakita, napanood natin.
Kamangyan na
Oo. Be, yung babae nung nagsasalta doon, parang katono rin ng Kamangyan, ano?
Noel, si Bishop, sino kasabay?
Di nakasabay? Ando naman si Kuya dito yata eh. So, ayan guys.
Medyo nakita ko pinagpapadulas nila eh.
Ito guys, oh.
Yan nga yun.
Ito yung pinaliguan ni Kamangyan.
Mahaba yung lalakarin ko.
Guys, ito, ang ganda. Woo! Yun naman yung foreigner, oh.
Parang maganda dun ah.
Doon, oh, maganda doon, oh. Doon, oh. Pwede magpalipad dito?
Pwede ka.
Pwede magpalipad ng drone dito?
Pangalan doon?
Drone? Pwede raw. Dapat pala naitanong natin doon, ano?
Kaya lang yung iba sabi nila, nauubos yung kanilang puwet. <laughs> Natapos daw yung ano. Live. Hello, doggy.
Mahulog na yung ano.
Kanina pa yung doon sa kabila. Sabi ko, maya maya.
Pinagkatiwala mo sa amin, sa iyong kaluwalhatian po lamang. Ang lahat ng ito'y dalangin namin sa iyong bugtong na anak na aming Panginoon at tagapagligtas sa pangalan ni Jesus. Amen.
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 Kain na na.
Mangan kamo mga
Video, video. Kaway, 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 kaway. Woo!
Tumawag ang tigigisa pa to.
Oh.
Hello!
Hello.
Enjoy kami, enjoy!
Ang sarap-sarap.
J4! J4 dito sa Baco. Oh, may hawakan ba to? Municipality of Baco, J4.
Tagbungan Resort!
Grace, grasya ng Diyos.
Lantuyan River. Ano po? Tambukan. Basta doon na, oh, sa may tubig.
Yan. Woo! Sarap.
Ah, pag dito, ito, labas na.
Kaya lang bago ka makababa dito sa
Saka ano, maraming ano, haharang ng mga kamangyan, hihingihan ka din. <laughs>
Ayun po, yun na yung senyas nga doon.
Ito kasi yan. Ayan, o, ayan, yung may mga bahay. Ayan, ayan, ayan.
Woo! Ang saya-saya! <laughs> Oh, day 4 ulit, day 4, day 4. <laughs>
Another one! Hey!
Hey! Hey! Day 4, napakaganda po ng aming karanasan dito sa Victoria, dito sa may Baco. Wow!
Lord, thank you!
Baco, Oriental Mindoro, napakaganda po ng aming karanasan dito. Ngayon lang namin naranasan yung ganitong kalinis na tubig.
Hindi katulad ng ibang lugar na mapupuntahan na marami yung
Pag dito naligo, walang
<laughs>
Papa, bakit kayo nakaganon? Nakanguso kayo!
Pag nagpadulas ka pala lang dito, hindi ka na pala lulubog eh. Lutang ka kagad eh, no? Lulutang ka kagad eh. Please like,
Share.
Subscribe and hit the bell button for more updates.